Tadang! Ayan! Uwian na. Close na kami. For today's video ay kakain daw kami sa labas.
Share ka?
Sa Albaik. Kung saan pinaka-famous ng Saudi. Kung sa atin ay Jollibee, sa kanila ay tinatawag na naman. <coughs> Tinatawag na naman. Ayan ang makakasama ko sa Albaik. Si Edison. Busy-busy yan sa bilat. <laughs> Gora na. So ayan, close na. Wala na gaanong tao. Ay, gano'n. Di kausapin mo. Ha? Ay, oo pala. Mamaya pa yun. So, eto kami. Fuck! <laughs> May kachat pang, ano, Edison. Ay, sinusundan ako ni truck. Ni trucking. Masipag siya, oh. Kaya ang maganda nito kasi sumusunod siya. Masunurin siya. Ito tayo kay Mamang. Ay, si CR ka muna? CR daw siya muna. Ayun na! <laughs> Si Edison. <laughs> Alisin ko yung truck para pwede ko i-ano sa'yo.
Hi!
Ayan, shout out!
Hello, shoutout po sa inyo dyan lahat. Dito po kami ngayon sa bansang Saudi Arabia, sa Riyadh.
Ayan, shout out mo na yung mga ano mo. <laughs> So, ayan. Nag-CR lang yung ano, ang aming ano, manager. Ano ba yung mga laro yan ah?
Kailangan natin magpopo.
Online? No, naku parang sino ba yun? May bayad daw yun eh. Anong app ba yan?
Popo, popo.
Popo? Paano? Kumikita rin?
Kailangan natin, oo, kumikita rin.
Talaga? Paano?
Pagka naka 10, naka 100,000 ka, meron ka ng ano, may 3 stars, 3 star ka na.
Oh, yun pala guys. Oh, sino ba yung naglalaro niyan?
3 star or 4 star.
Comment nyo nga. Paano ba yan ilaro? Siyempre app yan, ida-download ko.
Kaya, kailangan may mga Nag-ano sa'yo.
Ano yan? Website o dina-download na app?
Website. Download mo lang, download Popo.
Anong name?
Popo.
Popo talaga, parang popopo.
Pwedeng Pokpok.
<laughs> Popo. Hoy, wag naman.
Ay, wag yun, yun.
O, Popo daw guys, yung app na yan.
Doon lang tayo sa Popo.
Tapos, syempre, magre-register, ano, account.
Register ka doon, gamitin mo yun.
Through email lang ba o number?
Pwedeng Facebook mo, pwedeng number, pwedeng ano, pwedeng Gmail mo.
Ah, oo. Pwedeng Facebook account mo.
Yan.
Ano pa? Dito ka nga kasi may batang dumadaan dito ka, oh. Tapos,
Ayan, eh, pagka ano, oh, may account ka na, syempre, ano ka na doon.
ano pa? O di may account na ako. Oo. Paano na yung simula nun, yung laro na yon?
Ayan, mag-start ka na level 1.
Level 1. Mahirap ba siya? Parang ano ba siya?
Dali lang.
COC?
Oo, parang ganun lang yan.
Parang ganun din siya?
Oo. Ay, hindi siya <laughs> parang sales.
COC. Oo, ganun, parang ganun. Ano pa yung isa? Meron pa isa eh. <laughs> Nawala tuloy ikaw sa ano. <laughs> Parang COC. Panahon pa yun ng Mahuma. <laughs> Panahon pa ng Mahuma. Yan, nakalabas na kami. Ay, lamig talaga.
Wala, ang init nga eh.
Uy, kahapon, no? Mas may hangin na ang lakas. Pak talaga yung lamig.
Mainit. Mainit, no?
Eto, ang labas.
Init man, nainitan ako.
<laughs>
<laughs>
Nainitan daw siya.
Nainitan ako. Grabe.
Kabaliktaran yun, guys. Yan ang tawag. Pinainitan nga pero tinan mo, oh, balot na balot.
Balot na balot na.
<laughs>
Kaya nainitan eh.
Parang ako pag naliligo, iniisip ko nga summer na, ang init. Ano ba yan? Gumaganon ako. <laughs>
Grabe, sobrang init. Ako maghawak yan. Ikaw yung ano yan ko para ano.
Oh, sige nga, ano. Hawakan mo lang.
Oh.
Para ako naman, ano. Sige, mama. So, eto guys, welcome to Saudi Arabia.
Pwede tayo sumakay dito sa bus. Magbus tayo.
Aba, dumadaan ba yan doon? O, babas daw kami, guys. Oo, there.
Ayan, ito, itatry namin mag-bus. Yan.
Babas na kami.
Magbabas ngayon si Mamang. Yan.
Napindot ko, di ba? Tumatakbo yung oras. Oo. Kasi baka di ko napindot eh. Natanggal ko na po.
Wala na.
Pwede paano yan?
Ayan, naiwan kami ng bus.
<laughs> Nauna. Iniwanan kami ng bus. Ano ba yan?
Ayan.
O, taxi na lang.
Kaya, taxi na lang kami ngayon, taxi.
Taxi na lang kami.
Eh, paano kasi ano? Paano siya?
Iiwanan.
Ano eh?
Ay, uwi muna tayo.
Ibababa siya. Oo, padaanin natin doon.
Uwi muna tayo.
Hindi, pwede naman padaanin, pa diretso na lang tayo.
Hindi na. Padaanin lang.
O, ikaw mag-ano.
<clears throat> Ikaw magsabi.
Para, ano ba yun?
Sisigilan ko tayo.
Paano ba, ano yan?
Hindi, uwi muna tayo. Tapos pahintayin natin yung
Alin?
drive.
Pwede.
Itutok mo naman doon sa ano, sa mall. Huwag doon sa ano ah. Sige na. Para maging vlogger ka, salita ka. <laughs> Ayan, may cameraman na ako guys.
Ang grabe, napakalinaw ng...
Nakakatuwa. Meron na akong cameraman.
Pwede na kami dito mag-ano, pwede na kami mag
<laughs> Malamig.
gawa ng mga balita. Balitang balita dito sa Saudi Arabia. Napakalamig po dito. At sa ibang lugar eh, umulan na ng yelo.
Ay, ito na.
Ng snow. Yan.
Ay, eme lang kukunin. Bagay. Pero 15 lang yon.
Aray!
Lima lang idadagdag. Ano ba naman yan? Lima lang idadagdag yun eh.
Ay, nalaglag!
Nalaglag.
Pre, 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 paano mo nga pre? Yung ano?
Ayan na, nakasakay na kami.
10 riyal ha, bas na. Aywa.
Okay, so kita-kits, may nagpapatugtog ha.
Ada malum Albaik.
Wait lang.
Get away. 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 Anywhere you wanna go, Get away. I will go.
Ayan, dito na kami. Nakakaliw kasi sumasayaw si Ed. Ang ayan, tugtog nila dito, oh.
Mia sound.
Anong tugtog daw yan?
Eh, sa the name, ha? The name.
ها؟
Ito is name, hada.
Saudi ba yan? Hindi.
هذا نيم؟
Aywa. Ha?
ابو حسنين.
Egypt? Ha?
Masri yan. Egypt siya.
Ah, Egypt siya, guys.
Egypt.
Egypt na sayaw.
His name?
حسنين حسنين.
Maganda yung kanta.
Oh, ayan na.
Hada fi YouTube.
Dito na kami.
ما في معلومة، هذا برنامج sound.
Kasi yung driver namin ay Egyptian.
Hasanin.
Ang ganda ng sound niya.
Oh. Masina, shukran, mudir. Thank you.
Shukran mo, dear.
مع السلامة مدير.
Babaan na. So, ayan siya, guys. Yan o, Albaik o.
Siyam sa'yo sa
Albaik.
Mukhang Koreano si ano eh, si Edison. Yung tingnan tsura, tourist na tourist.
<laughs>
Bukas yung ano mo, oh, yung zipper mo.
Aray! Ano ba yan? Binagsakan mo ko. Ito tayo.
Babae ka to.
So, talaga, walang iyak. Buti hindi nabasag yung ano ko.
Malay ko ba? Babae ka. Ay, may upuan tayo, ano eh.
Ayan guys, merong gusto mag ano, bati sa ating vlog. Okay, say hi to my vlog. Thank you, shukran. Ayan, nag-order na siya.
Thank you. Asa na sila? Hindi mo yan.
Hindi, umalis na sila eh. Yung pagka-order.
Gusto niya magpa-hi daw, sabi niya.
Oo, nag-hi na sila. O, ayan. Mababait naman yung mga ano eh, no?
Oh, mga bagets.
Yung sila yung nag-ano.
Alam nila yan, yung mga vlog-vlog.
Oo, napansin kasi yung camera ko. Ay, sabi, gusto magpabate.
Ikaw ba may baka akit-akit na pag...
Ah? <laughs>
Kunin mo na yung sukli.
Shukran. Tadaan guys! Ayan, may na-meet kaming mga kababayan. Kasi wala na kaming maupuan dito. Punong-puno. So ayan, nag-offer sila. Pagkatapos na lang nila daw. So, nakakaiyak naman. Charot. <laughs> Nakakaiyak. So ayan, isa-isay natin. Taga saan charot? <laughs> Shout out, taga saan? Taga saan po?
Sa atin?
Hindi, hindi. <laughs> Dito rin. Oo, sa Pinas.
Mindanao.
Sa?
Sa taga Mindanao.
Ay, Mindanao. Shout out po sa lahat ng taga Mindanao. And of course, ito, si Sis, si Kabayan. Mindanao din.
Hindi.
Ay, hindi. Luzon. <laughs> Ako Luzon eh. Kami Luzon.
Ah, Luzon.
Oo. Oo. Sa Bicol ako. Bicolana. Bicolana. <laughs> Ito rin si, ano, madam. Ha? <laughs>
Nahihiya siyang kumagat.
Ay, nahiya sa oo nga pala. Kumakain pa kasi. O, ayan. <laughs> O, sige na. So, enjoy. O, habang inaantay pa namin yung order. Ito kasi, oh, gutom na. Charot. <laughs> Hindi, nagplano nga kami kung wala talaga, magpa-park kami doon.
Matagal-tagal pa kayo.
Sige, ano na, take your time.
Oo. Oo, matagal pa naman, marami siya. Nakaano eh. Oo. So, ayan, abang-abang. Tapos na sila, guys. Uwi na sila. Uy, nice to meet you, ah. Thank you so much. Oh, Jewel TV, ha. I-add nyo ko.
Saan?
Subscribe sa YouTube.
Ano pangalan?
Para mapanood yung sarili mo. <laughs> Sarili mo.
Nahiya talaga eh.
<laughs> Jewel TV. Jewel.
Jewel as in alahas.
Alas. Yeah.
Oh, sige.
Oo. TV, Space TV.
Oh, sige, sige. Sige ha.
Oh, thank you. Bye-bye.
Bye-bye.
Thank you, ah. Ayan, mga kabayan, uwi na sila. Dito na kami. Ayan na siya, guys. Ito na yung aming in-order.
Kasi ano yan?
Ito na. Buksan mo nga para makita nila. Baba ko nga. Ayan. Ayan na siya. Ayan, oh. Malalaking chicken yan, guys. With french fries. May bread.
Spicy to spicy, no?
Oh, spicy to. So, ayan. Let's eat. Hindi ko nadala yung tripod. Hindi ko mapaipapatayo. Baka kasi matumba. Natatayo naman to. Kaya lang, baka matumba. Ayan, mga sauce dito, oh. Garlic to, eh. Tapos may ketchup din sila, oh. Ayan. Siyempre, hindi mawawala ang ating, ano, memorial. Memorial water. <laughs> Ayan, nag-CR lang si... Ah, ito na si Mamang.
Nabakante na yung ano doon.
Okay na. So, let's eat! Enjoy your meal, sabi ng Jollibee. Sa kanila naman, ang tawag dito. <laughs> Ay, may dessert pa tayo pala, guys, oh. Okay, kainan na. Tada, ngayon nakalabas na kami. Pauwi na. Pero, pupunta muna daw kaming park. Magcha-tsaa. Magpapainit daw si Edison. Charot. <laughs> At lalong-lalo na ito. Si Master Mamang. <laughs> Inaantay na lang namin serbisyong totoo. Ayan, katabi yung McDonald's. Ito na yung Albaik.
Lamig. Uwi na tayo. Uwi tayong park.
Wala.
Hindi na.
Go.
Oo.
Pwede.
Para mapagpahinga na tayo.
Sabi sa'yo, mangangatog ka eh. Kala mo kakayanin. Lalo yung oras ngayon, ito yung taglamig talaga na madaling araw. So hindi na kinaya guys, hindi na raw kami magtsatsaa sa park. <laughs> Diretso uwi na.
Magkape na lang sa bahay.
Oo. Sa bahay na lang daw. May tsaa ka pa? Tingin nga isang tsaa.
Ay, wala.
Wala ka ng tsaa.
Kape.
Kape.
Tsaka ako na sa ano, diba?
May kape ako. Pwede naman, kakape ako. Konti lang.
Ano, mag-ano na lang tayo.
Kasi baka di ako makatulog.
Magbata na lang tayo bukas.
Charot. Ay, ayoko.
Bukas.
Kayong dalawa.
Sumama ka na.
Eh?
Magbas tayo, no?
Ayoko na. Kayo na. Para ikaw mapasyal ka naman.
O, next time na lang. <laughs> Pagsahod.
<clears throat>
Magkasahod na lang. Magbata tayo umaga-umaga.
Is it? Ito ba?
Bolt?
Is it Bolt?
Eh, sa ano, plate number niya, iba.
Bolt? Plate number? Ay, hindi.
Mapisem.
Tinransfer ka niya.
Ah, transfer. Okay. Ganyan kasi pag ano, nililipat ka nila.
Ayun na, oh. Tinransfer. Ayun na pala.
Cellphone mo, mapasag.
Naka-plate number niya, iba. <clears throat> So, ang ginawa pala, transfer.
Head southeast on Hamza ibn Abd al-Muttalib toward Al-Madina al-Munawwara Road.
Naku, naalala ko yung sinakyan natin nung ingay <laughs> may kausap noon. Naalala mo yun?
Ano tayo ng daanan?
Naalala mo yun, Mama?
Yes, ano tayo ng daan.
<laughs>
Dahil ka, bunganga niya.
Continue on Hamza ibn Abd.
Get away. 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 Anywhere you wanna go. Get away. I will go. Feel okay, you make Anywhere you wanna go.
Yay! Dito na kami. 13 million. Yeah. Okay, thank you. Pak! Ayan na. Parating na. Ito na ang aming mansyon. Ito na si Edison. Maghiwalay na tayo. Paano yan? O, siya, siya.
Sige na, bye-bye na.
Good night.
Bukas na lang.
Sige, ingat.
Oo. Buksan na ang pangmayaman na gate.
At kami ay pagbigyan.
<laughs> Okay, so thank you for watching, guys. I love you all. Ingat po lahat. Bye-bye. Bye!